Sistema ng ating gobyerno ay hindi kayang panindigan ng Department of Labor yung ginawa nilang desisyon na kami regular na manggagawa ng Tanduay. Kaya ang aming ano sana panawagan, uh, kalampagin ang Department of Labor. Tulungan na kami ng ibang ano ng ahensya ng gobyerno. Kasi napakalinaw naman po ng ginawa nilang resulta na dapat kami regular na mga manggagawa batay sa aming mga trabaho sa loob ng pagawaan para maipatupad na ang desisyon nila na kami regular na manggagawa ng Tanduay.
Uh, because of the protest that we did, nag-commit daw kami ng mga breach sa kontrata. Naging tantamount siya to the termination of the contract. Ngayon ko lang, <laughs> ngayon ko lang na-realize uh, how arrogant ang uh, G M A Network kasi parang ipinapakita nila na ano, <laughs> hindi importante kung ano man yung sasabihin ng batas, diba, o nag-interpret sa batas. Ang importante lang siguro para sa kanila ay kung ano yung sa tingin nila ay tama para sa kanila.